Ayan guys, oh, tingnan nyo. Yung suso tawag dito sa Morocco. Ito pala yung umpisa pala, oh, maliit, la, iliit pala siya masyado. Ayan, oh. Ayan. Tingnan nyo guys, pakita ko sa inyo mamaya pag malaki na siya, oh. Grabe pala siya. Oh, ala, ang dami pala yan dito sa taas, oh. Ayun, oh. Ah, ito pala siya yung itlog niya, oh. Ayun, oh, ay, yun pala yung nanay. Ayan. Ayun. Ayan, tingnan nyo siya, oh. Pag malaki na siya, ito ipakita ko sa inyo. Ayan. Ito na siya. Oh, ayan, tingnan nyo. Ito na siya, malaki na. Mm. Ayun. Ang dami, oh. Ayan. Ang dami nyo, oh. Ayan po, tingnan nyo guys, oh. Mayroon pa dito, mayroon pa. Ayun, oh. Tingnan nyo, dito pa. Ang dami kaya niya, oh. Ayun. Dito siya sa taas ng puno ng ano, oh, ng kahoy, oh. Ayan, oh. Okay. Ayun, dami-dami niya na, oh. Ayan, dami na sila. Ito dito, iwan ko lang kung ito ba yung kinakain dito sa Morocco na, na ginabinta. Oo, ewan ko kung ito ba siya. Ayan, oh. Yun. Tapos tingnan nyo, oh. Ayan na sila sa ilalim. Ayan, buhay sila. Ayan guys, oh, tingnan nyo guys. Hmm. Ang dami-dami niya. Ayun pa. Oh, ito pa siya. Si andito pa sila sa puno ng kahoy. Lahat-lahat nakaano eh, oh. Ayan, oh. Ayun. Ayun. Ayun pa dito. Oh. Tingnan nyo dito ako guys sa da highway. Ito siya, dami, oh. Ayan. Hmm. Dami-dami niya. Hmm. Ayan pala siya sa umpisa pala. Ito pala siya. Itlog pala ata ito siya. Itlog. Ay, itlog. Itlog na siya ng mga malalaki. Tapos, ayan, no, tingnan nyo. Tapos, pag maglaki na siya, ganito na. Ayan. Tingnan nyo si Joe Duterte, oh. Ayan. Oh, ayan guys, tingnan nyo, oh. Ang dami niya, no. Oh. Ang dami-dami niya. Ito lang siya sa puno lang siya ng kahoy. Naga, nagatubo ba? Naga, kamang lang sila dito. Oh, ayun. Hmm, ang dami na niya. Look. Ayan. Tingnan niyo siya guys, oh. Buhay pala siya, oh. Ayan. Ayan. Ang dami-dami, oh. Buhay siya. Ito pa. Ayan. Ang dami. Ayan.